Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh ba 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 ba.
So, ayun guys, uwi na kami ng Sheila. Ay, ang fresh ko, kabog. Ay, eto, eto, in love yan. Kaya ganyan na yan.
Okay na.
Ganon.
<laughs> Ganun ba may
So, wala akong kasing barya. Meron akong pera sa bag, kaso buo na. Siyempre, pag sa ganito ka bibili, sa labas-labas, hindi magandang buo yung pera mo. So, ang ating fairy godmother, si Sheila, mangungutang tayo sa kanya ng fifty pesos. Ang vlog na to ay walang kakwenta-kwenta. Charot. Ayun nga pala. <laughs> So, ayun. Habang naglalakad kami, merong challenge si Sheila sa akin. Magbibig...
budget? fifty pesos lang.
Ayan, may budget kami. So, nandito kami sa ano, F E U. Sa Morayta. So, pupunta kami sa Quiapo. Tapos, papatikim ko sa kanya lahat ng um, street foods na hindi niya pa natitikman. Which is yung one day old, um, grilled, grilled pusit, dried yun ah, grilled dried pusit. Tapos, ano, marami pang iba. Basta yun. Lalakad muna kami at baka ma, ano to, matutukan ako dito. Magripuhan pa ako sa Recto. Kaloka. So, ayan po. Nakatawid na po kami sa ipinagbabawal na daan. <laughs> So, ayan.
Hindi mo binidyoan.
Ayan. Hindi namin na-videoan kasi pag kami nasagasaan ng truck, ay durog talaga kami. Talaga naman. Ayan. Uy, may barbecue. Perfect. Ayan. Kita niyo yung daanan natin. Ibibideo ko yung harapan, kalorke.
Dalawa?
Ayan. Meron si ate dito ang siomay. Ganyan, ganyan. Ang budget natin ay, magkano po dyan, ate?
Sampo. Sampo yung one day ano.
Okay, bibili tayo ng one day old. Dalawa. Dalawa po.
Wala kang susaw. Hindi mo namin na
So, ayan. Si Sheila muna. Kasi ang hirap eh. Ayan. So, ano, matamis tsaka konting suka. Oo. Ay, ang hirap naman may kasama ano, no? Hindi kasi namulat sa realidad ng buhay. Ayan. Konti lang hingin natin. Ayan. Siya muna yung bibidyo natin kasi reaction reveal to. fifty pesos. So, fifty pesos yung
Ano, ano yung hindi kinakain dyan? Lahat yung kinakain.
may yung bilog sa loob. Ayan. Ayan na siya. Sige, paano yan? Oh, gumpitin na. Paggupitin mo. Ayan.
Sa inyo, Penny Balot.
Okay. Uh, game. Dito ka. Dito mo ilay. Oo, kayo yan. Sige, huwag mo titignan. Pikit ka, pikit. Huwag mo titignan.
Ano po? Sige, papalit naman po. Bari.
Masarap?
Ilan po? Lasang chicken lang.
Oo, masarap. Ah, diba masarap? Oh, okay.
Wala ka sausawan ko.
Ano? Okay. Ah, dito sampung piso lang, pero dun sa iba, fifty. Tapos, pag nasa kalye, wala kumakain. At doon sa Santo yung gusto be.
Kung i-
So, ayun.
<coughs> Kung i-rate siya, five out of ten.
Bakit?
Uy, mapait eh. Tapos, mas, basta lima lang yung mapait niya kaysa sa ano,
Ano lumalang, be? Tignan nyo, rich kid talaga, hindi pa marunong mag-Tagalog.
sa, yung ano, sa, basta lima lang. O, bakit?
Lumal, ano, lumamang.
Oh, oh, sige, lumamang.
Mm.
Yung pait niya kaysa sa lasa ng chicken. Ganun. Basta mapait siya, be.
Sa akin, for me, ano, nine over ten. Kasi yun nga, may mapait siya na part, pero yung sa akin kasi hindi sobrang pait. Nakita niyo naman, kinain ko siya ng buo. Tapos, um, yung sauce ni kuya, ay ni kuya, ni ate, perfect.
Wala, wala.
Yun, masarap siya, perfect. Ayan. So, ayan, may nakita kami dragon fruit. Si Sheila talaga yun, kung ano na lang makita niya. So, ay, bet, be, wag ka dyan, be. Ayan, so, mag-ano tayo ng, ano ba yan?
thirty po.
So, bili si Sheila. Try natin kung ano.
thirty. Ano yung isa? Ha? Oh.
Four season daw, be. Bungol. Oh, tikman mo. Sabihin mo kay kuya kung masarap o hindi. <laughs> Ayan.
Gina.
Tingnan niyo si Sheila. Binigay niya sa akin ngayon yung binili niyang worth thirty pesos. Ayan.
Masarap.
Ibigay niya.
Nakakatikim kasi ako eh. Putang na eh.
Patikim.
Tama pigilan eh.
Okay lang. Okay lang. Okay lang siya. Lasa siya, parang nangingibabaw sa kanya yung papaya.
Oo.
Yun yung naaano ko. Pero, for me, four oh, four out of ten,
Five.
masarap siya. Basta siya, pero hindi ko siya nalalasahan sa kanya yung dragon fruit. Eh, kuya tayo bibili. Seven feet. Seven feet. Seven twenty. Pati yung hotdog ko.
So, ayun sa paglilibot namin dito. Meron ako nakita dito, ng ganito. Kuya, ano nga po, um, yung root beer. Meron si Kuyang card na, wait lang. Ayan, dito lang ako nakakita ng ganito. Sa Quiapo. Hello, Kuya. Ayan.
Bigyan mo root beer.
So, ayun po, nandito po tayo sa may tapat ng Quiapo Church. Meron po ako nakita, andyan yung clip. Etong binili ko, root beer siya. ten pesos isang cup. Tapos meron na siyang ice. First time ko makakita ng ganun. As of now, lasa naman siyang root beer. Parang walang halong tubig. Okay. So, ayun guys. Nakailang araw na kami naghahanap nito. Kasi maaga kami umuwi. That's why. Then, nandito kami sa ano, Quiapo. Ay, Quiapo. Nasa ba tayo? Nasa bilis. Ayan. Papatikin natin kay Sheila. Go. Go na. Ay, kasera ka. <laughs> Alam niyo ba, plastic yan si Sheila. <laughs> Hmm? Ang sarap ng sibuyas.
You're my fragment and without you, I am nothing. Bye guys!